Ang akong vice mayor, top notcher po siya sa board exam sa mga doktor, doktor siya sa mata. Dati na siyang vice mayor. Usahay lang mahitabo na sa isa ka lungsod, no? Sa tibuok Pilipinas, may top notcher ka na mayor, may top notcher ka na vice mayor. Walay lain ang vice mayor nako, bagong abot, Vice Mayor Bernie Al-ag. Palakpakan nato.
Serbisyong Al-ag, Barangay Sasa, let's welcome Vice Mayor Dr. Bernie Al-ag!
Mayong hapon, Barangay Sasa! Naniudto na mo?
Sayang ko, no? Nawa gano.
Bantog mga luspad na now. Grabe. Oh, di pa mainit naman. Na mainit na mo? Grabe. Ayaw kabalaka kay naa naman atong mayor. Ang akong istorya mo, buon ra na ako ni para makastorya na atong mayor. Kaya ako excited na kayo ko maminaw sa mga programa na ihatag sa ato ang Mayor Carlo Nograles. Excited na kayo ko kay puhon na tay kapilian pagka-mayor sa siyudad sa Davao. Ato ang palakpakan atong Mayor Carlo Nograles. Sige, ako magpaila-ila ko ninyo, akong pangalan si Dr. Bernie Al-ag. Sige daw, be? Dr. Bernie? Oh, very good. Eh, murag nakapaniudto man lagi. Sige. Konsehal ko sa Davao since 2010.
Oh, dugay lagi, no?
Nahimo kong Vice Mayor ninyo 2017. Karon inyo akong konsehal sa First District sa Davao City. No? Pero karon umabot kamayo, mubalik ko pagka Vice Mayor. Kauban ang atong Mayor Carlo. Isa po ko ka doktor sa mata. Klaro pa ba inyong mata? Ha? Hanap? Hanap. Ako, daot akong mata. Kung kanang gwapa gani, klaro kayo. Kung di kay gwapa, hanap-hanap. Pasalamat mo kay klaro kayo mo karon. Kay mga gwapa ang taga-Sasa. Ah. Gusto ninyo check up na ko inyong mata ron? Sige. Totoo kay akong nawong. Gwapo dili. Wala ko'y daot sa mata. Kita ko sa akong kagwapo. Isip ko sa doktor, ang gusto nako nga programa, prioridad namo ni Mayor Carlo Nograles, ang programang medikal. No? Kanita. Pero gwapo mo serbisyo ni atong konsehal, Councilor Janelle Banson. Kung abogado, ako aning abogado, dugay na. Vice Mayor ko, abogado na ako ni. Ingko daga konsehal kay kinahanglan nimo serbisyo. Si Konsehal Attorney Mac Gilaneta. Ang atong congressman, ato naman gud ni. Di ba? Mangita tag mo semento sa kalsada, duol Congressman Garcia. Naay problema sa kapilya, Congressman Garcia. Campos. May tag maabot pa, no? Oh, maglagot na kung maabot na si Congressman kay ang mga dalaga sa iyaha motutok kay hastang kapuha. Ang motutok sa kuha ang mga byuda na lang.
Ha?
No? Sige. Sunod, ang inyuhang Vice Mayor, Dr. Bernie Al-ag, no? Asa ka niya makontak ato sa ibutang garapon. Bitaw. I-message ko, Dr. Bernie Al-ag, kinahanglan ko pagbayad sa bill sa hospital. I-message ko kinatay partner nga Tingog Party List. Dr. Bernie Al-ag. Ha? Diba? I-message mo ako. Go. Dr. Bernie Al-ag, ang luoy kayo akong bana. Nasuguon ako mga babae, ha? Luoy kayo akong bana, tabangi taon, kay di na mogahi, mangayo mig talay. Sa balay. Ah, sige. Tagaan ka, mogahi pa di na. Ha? Di na. Eh, tampay.
Atay.
Pag-uli nimo sa balay, paliguan na ani mo asawa, ha? Pag human ligo, ayaw na papantihan, diretso na sa bangka. Okay.
Ayos.
Okay. Oh, gusto ko yung panty, oh. <laughs> Eh, sige. Pag inom nimo, kuha og tubig. Kay naa ko'y gitagaan ng problema. Excited kayo giabrihan. Walay tubig. Gibutang sa dila, nya may tubig. Ning pilit sa dila, ang dila ni gahi. Nya, mosugot ka og gahi na dila.
Dili daw.
Dili gid siya mosugot. Ang gusto nimo ang gahi ang ubos bitaw. Sige, wala kay problema sa heart ay. Wala, wala. Ah, sige, wala ha. Very good. Kay naa ko'y gitagaan, na problema sa heart. Giinom. Diretso gahi tibuok lawas. Hagba diretso. Paghaya na problema may paghaya. Kay pag ana na mo sa lungon, di masarado, kay matukod man iya ana. So gihimo nako, gibangagan, gibutangan nako kalo ni Mayor Carlo Nograles. Oh, para di makita ang ulo. Nalingaw mi sa gahi. <laughs> Bitaw. Katatay ha, paliguan na sila.
Palakpakan nato, Vice Mayor Dr. Bernie Al-ag!